Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan! Dahil nga po magse-celebrate ang Team Kain ng birthday ni CJ, oh, ay gagawa po tayo ng dessert. Ang ating gagawing dessert ay ang graham balls. Napakadali lang ng preparation na to. Napakadali lang gawin ng ating graham balls. Pero talaga namang gustong, gustong, gusto ng mga bata. Talaga namang feel na feel nila ang dessert <laughs> pag ito ang nakahain. Ito ang ating mga ingredients pala. 600 grams. Tatanggalin ko ng aking salamin at nagpapawis. <laughs> 600 grams ng graham, crush na grahams. Tapos, meron tayo ditong Nestle All-Purpose Cream. Saka meron tayong condensed milk. Pero meron tayong mga extra dito sa side table. Wow, sa side table. Meron tayong pa side table ngayon. May mga extra naman tayo dyan kung sakali man na hindi pa natin makuha yung consistency. Tapos meron din tayo dito na kung saan gagamitin natin mamaya itong ating mga candy sprinkle, mga nips, ayan. Mamaya makikita nyo yan habang ang ating procedure ay gumaganda, gumaganda talaga, you know? As we moves on. Ayan. Bigyan muna natin dito ng konting hukay. <laughs> Pahukay. May pahukay tayo. Unahin na natin yung condense kasi isa lang talaga yung ilalagay natin. Para hindi naman masyadong matamis na matamis, isa lang yung ilalagay natin condense. Unti-untiin lang muna natin. Ayan, para hindi mahirap maghalo. Siyempre, lagyan na rin natin ng ating all-purpose cream. Ang plano ko kasi, kung hindi kakasya itong dalawang to, ay ang all-purpose cream ang idadagdag ko para hindi masyadong matamis. Kasi nakagawa na rin naman ako na to, pero konti lang eh. Ngayon medyo marami to. 600 grams or tatlong packs na tig 200 grams ito. Ang equivalent naman ito sa cups ay 7 cups. Sinukat ko na rin kasi to guys. 7 cups ang equivalent na to. Ang sukat pala ang equivalent ah. Unahin na natin ilagay lahat ang all-purpose cream. Ayan, itabi muna natin sa ating pa-side table. Ayan. Madali naman itong haluin.
Kulang pa. So, lagyan natin ng unti-unti ang ating condensed milk. Ilagay na natin dito sa mga gilid. Bukod sa pa-side table, meron pa tayong mga paaso background dyan. <laughs> Ito yung mga cooking na marami talagang mga extras. <laughs> Ito yung mga ano, hindi pala to cooking, hindi naman to kasi iluluto. Mga food preparation na maraming extras. Minsan mga tilaok ng manok, mga tahol ng aso, mga ngiyaw ng pusa. Oh, alam niyo naman guys, ang ating area ay ganun talaga. Wala na tayong ano dyan, magagawa dyan. Yan, haluin lang natin ng haluin hanggang sa lahat ng ating crushed grahams ay mabasa. Oh, di ba may tuko pa? Sana naririnig nyo. <laughs> Lahat na. Yan guys. Eto na yung consistency nating hinahanap. Nakapagbukas pa ako ng isa, pero hindi rin siya naubos. Kalahating all-purpose cream. Parang isa't kalahati. So kung meron kayong makukuhang nakalata, meron kasi mga nakalata na to. Palagay ko mas okay. Or dagdagan na lang natin ng grahams para magamit yun. Pero hindi ko na dadagdagan. Okay na yan. Ayan! Ito na yung ating parang dough. Wow. Upo tayo ng maayos at medyo nakakangalay. Nakakangalay lang sa ating pwestuhan ngayon. Tapos, pag bibilugin natin siya, eto meron tayong sukatan dito, ang 1 inch na, na ice cream scooper. Tapos, meron tayong mga sprinkle. Pinakita ko nga kanina. Pagugulungin natin dito. O, pagugulungin talaga, oh. Iro-roll natin dyan. Pero, before yon, ay lalagyan natin ng palaman. O, diba? Na marshmallow, ito. Ayan, maliliit lang na marshmallow. Para medyo pagkagat naman, ay meron namang konting laman. Ayan, yung nips. Tapos yung colored na candy sprinkle. Ito yung color brown, pero choco ang ano na to. Ang flavor. Ayan. Gugustuhan to ng mga bata. Tapos yung iba naman ay iro-roll lang natin sa mismong crushed grahams. Ayan. Wait lang, i-prepare natin. Yan, simulan na natin. Tapos yung mga na-roll natin, dito natin ilalagay. Meron naman akong mga extra dito na lalagyan. Ayan. Tatlo-tatlong piraso siguro kasya. Subukan na natin kung okay na ang consistency natin.
Ayan. Sukatin natin ng isang ganito lang. Ayan. Ganyan ang kalaki para magkakasing size. Tapos, bilugin natin ng konti. I-flat natin ng ganyan para naman malagyan natin ng ating palaman. O, diba? Ang ating marshmallow. Matutuwa ang mga bata. Tapos, i-roll natin ng ganyan. Nasa loob na ang magic. I-roll ulit natin para bumilog. Siyempre, talagang hindi talaga ako magaling sa bilugan. O, ayan. Tapos, kapag nabilog na natin, pwede natin ilagay dito. Mamili tayo kung saan natin i-roll. Ayan. Unahin na natin dito sa ating candy sprinkle para makita niyo ang pagka-colored. Dahan-dahanin natin i-rolyo. I-rolyo talaga ha. Paikutin, dahan-dahanin. Ayan. Sobrang matutuwa ang mga kids. Ayan. O, diba? Tada! Tada-tada-tada! Ayan. Lagyan natin dito. Okay. Gawa rin tayo ng ibang flavor naman. Ibang flavor talaga. Ayan. Para sukat-sukat. Pantay-pantay ang sizes niyan. Ayan. Isahin lang natin kasi pag dalawa, parang hindi niya na ano, kaya. Baka lumabas. Makikita. Hindi nila alam na may secret dito sa loob, ah. <laughs> Tapos, subukan naman natin dito sa ating Grahams lang mismo. Oh, di ba? Para siyang ano, yung Smidgets. Ano, Dad? Parang yung sa Mr. Donuts, sa Dunkin' Donuts. Oh, di ba? Oh, ang ganda! <laughs> Napakaganda. Ayan. Ayan. Sana ay nakikita niyo ang procedure ng maayos. Kasi natatabunan ng aking plastic, pero okay naman. Kasi hindi ito niluluto, hindi nalulutuin para safe ang mga kids na kakain, plastic tayo. Yan, subukan naman natin sa nips. Tingnan natin kung didikit. Siyempre, didikit. Oh.
Baka pag-agawan ng mga bata yung nips. <laughs> Kasi ano siya, social. Oh. Oh, diba? Kaya lang ilang piraso lang ang magagawa natin dito sa nips. Lagayin natin. Para pantay. Hala, ang cute. Oh, ay nahuhulog. Ayun, kailangan pala diinan natin ng konti. Matutuwa na yan sila talaga. Ano ng mga kids. Dessert na lang. Gusto pag ganyan, pa-style. Tatlo lang talaga. Para hindi magdikit-dikit. Yan, napakaganda. Tingnan natin. Yung una nating gawa. Para hindi na sila dakman, dakma, dampot na dampot. Ilagay na natin sa lalagyan. Wow! Napakaganda naman! Ako yung na-excite. Tapos syempre, ilalagay natin to sa ref. Yan! Ilagay muna natin dyan. Yan! Ganun lang rin. Gagawin natin dito. Mag-testing pa tayo dito. Syempre. Kasi hindi pa natin yan natitesting. Sa ating candy sprinkle na choco. Oh, nakakatuwa. Mamimili na lang sila kung anong pinaggulungan. <laughs> Kung anong mapili nila. O, tigtatatlo sila. Diba? Ang dali-dali lang, guys. Pero talagang magugustuhan ng mga bata. Tapos, hindi ito masyadong matamis. Pero lang kasi, syempre, ito candy naman. Kaya hindi ko na tinamisan kasi candy naman yung papagulungan natin sa kanila. Pero lang dito sa Grahams. Ang Grahams naman hindi matamis. Hindi ganun katamis yan. Sakto lang. Oh, diba? Talaga naman! Super cute na dessert. Ang dali lang pala na to. Magpa-order kaya ako? <laughs> Magpa-order kaya ako? Ano sa palagay mo dyan, Daddy D? <laughs> Nako. Nako. Meron ng umiistorbo, umiistar, oh. May umiistar ng isa. Yan, o, diba? Ito nakakatuwa, para siyang ano, para siyang Smidgets talaga. Ng, ano bang may Smidgets? Mr. Donut. Kasi yung Munchkins ang ano, sa Dunkin' Donut, oh. O, diba? Talaga naman, super cute.
Pakita ko pa sa inyo ang second pack natin. Talaga namang nakakaaliw, nakakatuwa namang gawin. Kasi napaka ano niya lang, oh, napakadali niya lang bilugin pala pag ganyan, pag nasaktuhan mo yung consistency na gusto mo. Siyempre, lagyan natin ng colored. Para naman hindi mainggit ang batang makakakuha. Though sila-sila lang naman magpipinsan. <laughs> Magsasawa sila. Oh. Ayan. Ayan, pwede palang mga pang giveaway sa mga ano, no? Sa mga party-party. Wow. Yan! O, diba? Yung second nating pack. Napaka-cute. Uy, Lucana! No, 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 no! Lucana, alis ka dyan. O. Yan! Ganun lang, guys. Paulit-ulit lang ang ating proseso. Scoop, bilog-bilugin, lagyan ng palaman at i-roll. Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya pag finish na tayo kung ilang packs ba yung nagawa natin sa 600 grams na ganito kalalaki. Kasi consistent naman yung sizes natin kasi meron tayong pang-scoop. Ayan guys, nakatapos na tayo ng ating dessert. Ayan, nakatapos na ang ating graham balls. At eto nga, nakaano tayo? 10, 2, 4, 6, 8, 10, 13 packs na tigtatatlo. Ibig sabihin ay nasa 39 na balls ang nagawa natin doon sa 600 grams na crushed grahams. Tapos yung natira, yung kaninang isang pack na may binudbod, yung ginagamit kong pambudbud kanina, siguro mga nasa 150 grams pa yung natira, plus yung kalahati ng Nestle cream, ay ginawa ko rin, ayan, nakagawa rin ako ng 9 na piraso or 3 packs, plus may 4 pa dito na wala na akong lalagyan kasi, naubusan na ako ng lalagyan. So, ito na lang ang free taste ko kay Otep saka kay Daddy D. Ito ay hindi masyadong matamis talaga dahil ito ay walang condensed milk. Bali, ang nagpapatamis lang dito ang ating mga candy na talaga namang dinamihan ko, ang candy sprinkles. Ayan. <laughs> Para naman mas ma-feel din nila ng konting tamis. Pero ito, may mga condensed milk kasi ito. Yan guys, sana ay ma-enjoy ng mga bata. Pwede nyo rin itong gayahin. Napaka-easy. Napakadali lang talaga ng paggawa. Pero I'm sure na mai-enjoy ng mga bata ang pagkain na to. Ilalagay lang muna natin to sa ref. At ito nga pala ay nagtatagal ng 2 weeks hanggang 1 month kapag properly packed na ganito, walang mga hangin-hangin, hindi yan aamagin, nagtatagal to ng isang buwan. Ayan, according na rin, ayon na sa mga ibang naka-experience na ng paggawa ng graham balls. Ayan, talaga naman pwedeng pang negosyo, pero medyo mahal ang benta na to dapat kasi medyo mahal din ang puhunan. Kaya ako, Mas okay na sa akin yung pansarili o para lang sa mga kids kapag may mga party-party siguro dito. Mas okay na yung ganon sa akin kaysa inegosyo kasi medyo mahal. Mahirap din siyang ibenta kapag medyo mahal. Lalo na dito sa probinsya, sa bukid, lalo na tagpagkiriwi. Nako, baka amagin lang. <laughs> Or baka maubos lang rin ni Otep. <laughs> Yan guys, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Panoorin po ninyo kung paano enjoy ng mga bata ito. Sa susunod na upload, yung talagang birthday celebration po ni CJ. Maraming maraming salamat po. Bye!